Hello sa ating mga kababayan, nandito po kita sa may bahagi ng ano ito? Port of Santa Cruz. Mas uh, kilala sa Buyabod Port ng mga taga Santa Cruz at mga taga Torrijos. Kita po'y napadaan sa may bayan ng Santa Cruz kanina. At uh, bumili kita ng isang cake. Bumili kita ng isang cake. Pero, ang bait ng may-ari, ay hindi pala yung nagtatinda dun si Tita. Ang may-ari pala nito ay si Tita Maris. Tapos sabi niya, ah, libre na daw sa atin yung isang cake. Eh, napakasarap po nito. Itong Emery's uh, Bake Shop since nineteen ninety-eight. Yung mga cake nila dyan talagang napakasasarap. Kaya pag kayo po mga kababayan ay mapapadaan o mapapapunta sa bayan ng Santa Cruz, napakadali lang po nitong hanapin. Nandyan lang po ito, malapit pagbaba sa may uh, ano yung uh, uh, simbahan. Diretsuhin mo lamang yung pababa o kung nasa simbahan naman yung nasa baba kay pataas, makikita nyo na yung Emery's Bake Shop. Hindi ko lang mapapakita po sa inyo ngayon yung loob dahil uh, baka kainan ni Q S. Pakita mo si Q S, eh, may lakas pa naman niyang kumain. Pero gusto lamang po namin magpasalamat at uh, uh, sobra-sobra. Nakalimutan ko si tita yung nagbigay yung nandun sa tindahan kanina. Opo, salamat po. Pero kung hindi ko man mabanggit yun, edi si Tita Maris na lamang. So kung gusto po ninyong mag-order o makatikim ng ganito kasasarap na cake, pumunta lamang po kayo sa kanilang uh, Emery's Bake Shop na matatagpuan sa Barangay Maharlika, sa bayan ng Santa Cruz, Marinduque. At ito po ay may numerong zero nine four six, seven four five six two zero two na ilalagay po natin sa ating sa ating ano sa ating uh, description. So ito po, para mas mag kasi dapat matikman. So kailangan natin buksan. Yun yung abigay natin sa P C G. Eh, joke lang. <laughs> P C G pala kina Sir Varias. Bigay na. Sir, yung para sa kabatiran ng ating uh, nagbigay nitong ating uh, uh, cake na ito, yung pong binigay ninyong cake sa amin, sana hindi mapanood ni Sir Varias. <laughs> Ay ibibigay din po namin ano, sa aming kasama uh, sa P C G, sa Philippine Coast Guard. Dahil uh, sila po ay mga kasama natin sa P C G, dahil ang inyong lingkod po ay kabahagi din ng P C G A. Ito po yan, napakasarap. Sige, ano mo? Yan, at gusto ko nang kumain kahit isa. Tikman lamang po natin para, ito po ang pinakamasarap dyan, yung nandun sa gitna. Yan, ako maalis na sila Sir Varias. Hmm, oh, ito, kailangan ko ibigay ko sa kanila. Habol natin yung isa. Hmm, habol, habol mo ako.
Itsura mo, sir.
Sir, nasa Sir Varias? May regalo kami sa inyo. Na, ang ganda ng suot ko, ano? Sino bang nagbigay nito sa akin? Nandito ba kami, oh? Sa, sa, ano, sa Balan Buyabod Port. Dahil sa ating mga masisipag, bihira lang namin makita sila na may regalo kami sa inyo.
Ano ito ay cake mula sa Ermari's Bake Shop.
Ito yun, sir. Ah. Mm, mm. Saan po yan?
Yan.
Torrijos?
Di man sa, mas sa Santa Cruz lamang.
Mm.
Pero mukhang hindi nyo pa natitikman ito.
Ay.
Sobrang sarap po nito.
<laughs>
Yan. So, sir, ako, kami, tayo, magkakasama tayo sa Lingkurang Bayan. At ito ang ating uh, sinumpaang uh, trabaho kami sa uh, sektor ng media.
U S.
At uh, talaga nagsisiguro na kayo dito, tayo nagsisiguro na dapat laging maayos uh, ang biyahe ng ating mga bangka at ng ating mga kababayan.
Mm.
So, paano ho ba yung day-to-day operation natin dito sa ano sa Buyabod Port?
Ah, sa atin po ang kunat sa Buyabod Port, ang kinakon po natin yung safety ng pasahero, ng bangka.
Hmm. Mm-hmm.
Pinapalis po natin sila, sinisigurado po natin na sila ay capacity lamang, bawal ang overload, bawal ang cargos, isabay sa
Isang mic. Isang mic.
Dito natin, sir, tayo.
pan. Opo.
Oo, para nakikita natin yung backdrop ng bangka.
Mm.
So, sir, regular ba ang uh, araw-araw ho ba ang uh, biyahe ng mga bangka dito sa ating ano, sa Balanacan?
Yes, sir, yes, sir.
Sa Teka, teka muna, ako muna ang lalagay.
Bukas ba yan?
Bukas ba ito? Yan, bukas naman. Yan, yan, yan. Yan. So, dito ka, sir. Parang nakikita ko, minsan-minsan lang ang lumabas eh. Yan. Sir, regular ba ang ating ano, ang biyahe ng mga bangka natin dito?
Ah, regular naman, sir. Ang
Pwede dito tayo, ang ganda ng dagat eh. Dito tayo. Marami kaming commercial.
ang kwan lang natin, sir, pagka nagka, naglabas ang PAGASA ng gale warning, doon po tayo hindi nagpapabiyahe.
Hmm. Oo, syempre.
Ah, bawal po maglayag.
So, iniintay natin yung abiso ni Sir Pabilar.
Opo.
Meron pong Sea Travel Advisory lagi. So, at yan lang naman po ay lagi nating uh, pinapublish sa ating uh, sa Marinduque News at sa Philippine Information Agency Marinduque. So, kaya dapat lagi po kayong nakatutok doon kapag may mga malalakas ang alon, tapos ay uh, antabayanan yung Sea Travel Advisory ng Philippine Coast Guard. Ngayon po ang ating uh, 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 station commander, yan ay si Sir Papilar. Napakahusay. Yan, sinasaluduhan natin.
Ang mangyayari dyan ay
Pero dito naman, ang naka-istasyon naman, ang tawag dito po ay substation.
Substation.
Kasi meron pong tatlong substation ang Marinduque.
Substation.
Okay, ito po yung Balanacan, Mogpog Substation.
Balanacan.
And then ito pong uh, Santa Cruz.
Itong Santa Cruz, sir. Meron din, sir, tayo kuan mobile po sa Buena Vista.
Ah, oo, oo.
Bali po ang Torrijos po ay malapit na rin magkaroon ng kuan ng mobile post din po.
Nani ano? Okay. Tapos kayo po, uh, tapos yung isa po natin, of course, kay Sir Cueto. Hi, sorry po hindi ako nakapunta. Mas malakas sa akin ngayon si Sir Barrias. <laughs> Oh, kasi meron po ngayong activity yung uh, Layag ko to, dahil araw po ng gasan bukas. Oo, so kaya uh, medyo busy po tayo, pero may nag-imbita ho sa atin. Special shoutout sa ating uh, sponsor na ating pong travel, all pay, uh, all expenses paid. Di ba? Ng uh, Islas Moriones.
Moriones.
Oko. So, makikita nyo ho yung aming magaganda, yung mga live feed namin. Uh, ma siguro mamaya, oh, mamaya. Pero this time, sige, dire-diretso lang tayo. Sir Barrias, ang pinakang pangunahing, ang main responsibility natin sa P C G Siguraduhin.
Opo. Siguro din ang safety ng mga pasahero, ng mga bangkero, yun po ang ating priority na po dito sa port ng Santa Cruz.
Ano po yung dapat lagi nating tandaan ng isang pasahero, ng isang mananakay sa ating mga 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 bangka, operator?
As sa atin po, sinisigurado po natin na lahat ng pasahero ay naka-life jacket. Tapos po, capacity lang po yung sakay ng bangka para po maiwasan po natin yung mga overload.
Yon. Okay. So ngayon ang kagandahan naman sir, ang ganda ng ano, ng dagat, kalmado ang dagat.
Opo. Okay naman po ang karagatan natin ngayon dito sa ngayon.
Sige sir, baka may gusto kayong uh, mensahe pa na ipaabot sa ating mga kababayan. At uh, nandyan naman palagi ang ating uh, P C G na handang tumulong sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na yung mga natawid.
Uh, masasabi ko lang po dito po sa atin sa Marinduqueño ay sinisigurado po namin ang kaligtasan at walang mga taga-isla, mga bumabiyahe. Yun po sir ang aming po eh, uh, priority na trabaho.
Si Sir Labakis, oh. Labagis. Bati ka na lang, sir, yung katipan mo dyan.
Ah, binabati ko pala ang ano,
<laughs>
Mike sir.
pamilya ko sa Cavite. Shout out.
Ayun, taga Cavite. Sir, bati.
Ay, wala.
<laughs> Binabati ko po at sinasaluduhan lahat po ng ating mga kasama sa Philippine Coast Guard sa pamumuno po ng ating napakasipag, napakatalino, uh, si Sir Pabilia, Pabilar at ang ating mga sampo na mga kasama natin sa P C G and P C G A, sa aming pong uh, auxiliary commander na si Attorney I B.
<laughs> Oo po. Opo.
See you soon, very soon. At sa lahat po ng aming mga kasama pa, lagi niyo pong uh, hanapin itong mga ito kung kayo po yung mga katanungan, dahil yan po ay talagang handang-handa pong maglingkod at magserbisyo sa lahat po ng ating mga mananakay at sa lahat po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa bawat isang Marinduqueño. Ako po si Romeo Mataak Junior mula po dito sa uh, Buyabod Port, at mamaya po ay lalakad kami, tutulak kami patungo ng uh, Maniwaya. See you po in our next vlog. Love lots!